Naman yung mga sinasabi niya. Of course, uh, I respect his decision.
Kinumpirma ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang kusang pagbibitiw sa pwesto ni Q C P D Director Police Brigadier General Nick Torre.
Pag-usapan namin yung uh, nabanggit na, ano, na tawag doon yung
Kasunod ito ng mga alegasyon na tila pumapabor siya kay Wilfredo Gonzales na sangkot sa pananakit at panunutok ng baril sa isang siklista sa Quezon City noong August eight, twenty twenty-three. Nakita rin ang dalawa na magkasama sa isang press conference habang nagpapaliwanag si Gonzales sa kanyang tinuran sa siklista noong araw na nangyari ang naturang road rage incident. Pero nauna na ring dumepensa si General Torre na wala siyang intensyon na kampihan si Gonzales, nagkataon lang na sa kanyang kampo nangyari ang press con nito, ngunit nanindigan ang general sa pagkondena niya sa ginawa ni Gonzales.
Very instance, that person is under custody. Pwede ko siyang pasamahan sa mga sarhento ko. I deem it proper, which I believe in the hindsight. Alam ko muna kung ano nangyari, and right now, at that very instance, that person is under our custody. Pwede ko siyang pasamahan sa mga sarhento ko, I deem it proper, which I believe in the hindsight, eh yun ang nagbigay ng maling impression. Which I truly, um, twenty twenty ang hindsight eh. So, naisip ko, if I can do it again, I'll do it in another way. Pero yun na, I have to stand by it. I made the decision to present that guy to the media because of the clamor. Pero siya ay under custody, kaya siya ay kailangan may kasamang pulis. Hindi pwedeng sumurrender siya and in thirty minutes, wala na siyang kasamang pulis. Masama namang tingnan din yon. Okay? So, I made that decision. And uh, that's the reason why nakita niyo ako na nagsasalita siya, in-interview siya ng media, in-interview niyo siya, at binigyan ko siya ng pagkatao magsalita.
I was told uh, yan ang uh, manifestation niya, uh, but uh, I have to talk with him muna.
Sa panayam ng media kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda, sinabi nitong pag-aaralan niya muna ang hiling na pagbibitiw ni
Uh,
Very instance, that person is under custody.
Torre kasabay ng paghanga nito sa opisyal sa delikadesa sa kaso.
Pwede ko siyang pasamahan sa mga sarhento ko.
with the gesture of uh, General Torre, I appreciate it very much and uh, uh, my respect to him uh, for such gesture. Uh, yan ang mga kailangan natin sa police, yung ano, yung uh, delikadesa. And uh, um, anyway, uh, things will come out naman after the investigation kung ano yung uh, katotohanan, uh, because he explained to me his side and uh, to some extent may merit naman yung mga sinasabi niya. But of course, uh, I respect his decision. Pag-usapan namin yung uh, nabanggit na, ano, na tawag doon yung uh, uh, parang some sort of uh, siya ng voluntary nag uh, uh, umaalis sa Quezon City just to uh, calm the uh, clamor.
Bukod sa kanyang gagawing desisyon, makikipagpulong rin si Acorda kay Quezon City Mayor Joy Belmonte para pag-usapan ang pagbibitiw na ito ni Torre, kasama ang magiging pasya rin ng D I L G para tiyaking patas ang proseso na gagawin para sa general.
Sa mga sarhento ko, I deem it proper, which I believe
It will be a consensus namin ng, uh, with the S I L G also and uh, of course with the mayor. Kasi ang gusto natin, harmony in uh, everything.
Sa kabila nito, naniniwala si Acorda na hindi dapat maging basehan ang mga alegasyon ng sino man laban kay General Torre dahil bahagi lamang ito sa trabaho ng pagiging pulis na gawing masama sa kabila ng mga kabutihang nagawa ng mga ito sa komunidad.
As I said, of course with the mayor, kasi gusto natin harmony in uh, Yes, of course, uh, kasi uh, yan ang uh, admittedly, yan ang mahirap magiging pulis kung minsan. The good things uh, hindi gaano nakikita, pero pag uh, isang pagkakamali, kung minsan yun ang malaking uh, uh, na kumbaga na exploit. Uh, pero kasama sa trabaho po yan.
Sa ngayon, hinihintay pa ng P N P ang resulta ng ginagawang investigasyon sa mga inilatag na dahilan ng pagbibitiw ng Q C P D Director. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.